Ay, ilagay natin ang uh, bawang sibuyas.
Para mula-mula ba.
Pinag pinagmantika muna natin yung baboy at manok.
Okay na yan. Okay na. Tama.
Boss Jan yan eh. Si Boss Jan tsaka si Boss Jun. Si Boss Amo naka ano pa, nakahigsang. Ibig sabihin nakahigsang, nakahiga pa. Good morning kay uh, Ma'am Garcia Hirin yan. Ang ito, Negros Occidental. Sa Cadiz City.
Pang
Lagyan na yung atay ng uh, baboy.
para ano.
Mekos-mekos na ni Kuya Boss Jan dyan.
Dati.
Pandesal, init pa.
Daming ano, daming sahog.
Mas maraming sahog kaysa sa ano, lulutuin. Pero pag sinabawan to, mas marami no. Bam-i.
Bamay.
Maganda ya.
Bam-i basa ko nun eh. Kasi may space eh. May hashtag, ano? Dash.
Maganda nga. Ano? Ang eh, damo ano. Damo siyang panakot.
Maganda yan, idol. Maganda.
Siyempre yung uh, pagluluto ng Bam-I mapapanood nyo sa isa kong channel, Chef and Chief.
Yung tol, i-check ko ano. Yung TikTok alam maganda yun idol. Nakikita tayo ng tilapia. Yan, lagyan ng tubig.
Ayan na guys, uh, nilagyan na ng toyo, hinalo-halo. Minekos-mekos na ni Boss uh, dyan.
Dyan, dyan on the board.
Mm-hmm. Siyempre nilagyan na yan tubig.
Ano guys, ang dakdak ng ano guys.
Para ano ba? Ano, ano tawag niya? Hindi ambal malagi ba?
Malinis na tubig guys. Galing Pasig River nito guys.
Yan ang tubig.
Para, parang style ano lang, miswa, pero ito may toyo. Ayan, papakuloyin. Pwede lagay ang noodles. Okay guys, update ko kayo later. Yan, nalagay na natin ang Knorr. Pampasarap, pampalasa, dagdag lasa, dagdag taste.
Mm. Pang magic sarap.
Siyempre, may ano yan, may paminta, magic sarap.
Ha? Yan guys.
Magic sarap, baka naman guys. Siyempre may ano, pamintang durog. Pino ba?
Gamay lang pang hanghang.
Pang lasa-lasa lang ba?
Ayan, pinunit na yung magic sarap.
Ah, lagyan na to. Lahat.
Lahat na yan.
Na lahat guys, mix mix na guys.
Siyempre, haluin.
Ayun, parang lasa.
Yan. Pag kumulo, lagay na yung noodles. Huli na yung repolyo tsaka carrots.
Pwede na yun.
Ah, pwede na.
Okay, ano talaga? Para malat, ano po ba?
Malata ba?
Tiga. Kain ko tiga.
Oh, matigas yung galing sa atin eh, no? Ang bam-I ni boss dyan. Siyempre.
Boss dyan dyan on the board.
Tapusin eh.
Hindi.
Ah, mekos na guys.
Yan.
Tapos, ito ng ano, bihon.
Mas matigas yung bihon, no?
Hindi, gihumol ko na na sana eh, sa tubig. Ano yan? Lambot na.
Ayan na. Pansit na to guys, hindi na to bam-I. Parang kulang tubig mo dyan. Ha? Kulang tubig.
Yeah. Mainit. Lagyan natin ulit ng tubig eh.
Ayan, sa thermos, oh.
Hmm.
Tapos mag-init lang ulit.
Ang pangalawa.
Ito yung mekos-mekos na to guys.
Ito na, babaw, babaw na karon.
Pinuhin to guys. Pinuhin to, pinuhin.
Toppings lang yung ano, spring onion.
Mm.
Spring onion or chives? Pag, pag pino kasi, spring onion eh.
Mm.
Pag ganyan kakapal, chives. Siyempre, uh, mapapanood nyo to sa isa kong channel.
Iba vibes special.
Food channel.
Sinubawan namin eh, muna yun.
Mm.
Sinubawan, wala. Kami ako, ano sabaw.
Bugtaw na si boss, ano? Boss Amo.
Buto na.
Aray, pwede naman ni isudan. No?
Oo.
Muna ako sinubawan.
Yung krupek nga, yung chicharon nga, na nauulam yan pa.
Mm.
Kahit wala nang noodles, pwede na, no? May, ano eh, may sahog eh.
Oh.
Pero, siyempre, ang luto natin, bam, bam E.
Nang masulog.
Hindi.
<laughs>
Yan. Hindi sabaw lang.
Ano to? Bam-i ng masulog sa aw.
Bam, bamin lang maslog.
Kalaon. Parang tagamay ano.
Ayan, siyempre, nilagyan namin ng uh, oyster sauce.
Ang paano ba? Gamay lang.
Tapos, uh, to, bell pepper.
Gamay lang ba?
Pampa, ano lang ba?
Palata.
Pampalasa ba?
Babawal to sila eh.
Managalog ka, boss dyan, kaya hindi na maintindihan ng mga viewers natin.
Ah, oh.
<laughs>
Yan na guys, parang uh, amoy ako ng ano guys ah, masarap guys ah.
Yung ato, yung ito sa atin. Yung sa mga kainan sa atin.
Karinderya.
Yung, ang tawag dyan?
Pansit.
Oo. Isa, isa pa, yung may sabaw.
Ah, batchoy.
Batchoy, yan.
<laughs>
Ang pinagkaiba nga lang, may team to.
May gulay, may gulay.
Siyempre, may, may, may toyo eh. Diba?
Okay.
Okay guys, lagay na ni boss dyan dyan yung uh, bihon.
Lagyan natin to.
Yan. Binabad, binabad muna siya sa Waterloo.
Water.
Yan. May bihon tapos sa isa, pansit.
Yan yan.
Parang pansit ba to yung isa?
Pansit canton.
Yan, kanton. Kailangan talaga, ah, pinutol-putol mo.
Mm, eh, para ano, hindi na magwawa na karon yawan. <laughs>
Ayaw kang kakasubo niyan.
Ayan, halo-halo, pakuluin.
Ito na yun.
Siyempre, mas matigas to ng konti.
Ano, hindi pala to, no?
Di pala bihon.
Hindi pala to.
Miswa yata to eh.
Tanghonin guys.
No?
Tanghon.
Ah, lagi. Lagi lang. Okay, busok-busok.
Vermicelli, vermicelli pala to.
No, vermicelli yan guys.
Kaya dikit-dikit guys. <laughs> Oh guys. <laughs> Lahat ng sasabi may guys eh. Ayan guys, lagay na ang ating pansit canton.
Guys.
Sarap. Ang huling ilalagay, pero hindi na dito sa ano, toppings na lang sa ano, sa mangkok or yahong or plato.
Hindi na. Doon sa malakas, ah, sa doon sa ano,
Malalim na plato.
Taas. Sa taas.
taas ng mangkok. Ganda to guys, butangan to ano, lemon. Limoncito.
Limonsito na maslom kaayo kid.
Pwede ni butangan namin ni siya. Harap to boss to no. Sigdok bilog ba?
Siyempre ihanda natin yung tubig ng takore para pag hinango na to, kao na ta.
Oo. Para buwas ah dal dalawang po karon na ano.
Ang
Sobra.
Ang tong ano, ter ang tubig ininit.
Din.
Dalawang put karon.
Pares kape.
Hmm. Te.
magkape pa tayo doon?
Ha?
Magkape pa tayo doon?
Oy, kasi sa mga pe.
Kahapon ba?
Dala gini sila ya. Ninit.
Ayan ang bam-ay, oh. Wala lang tikim-tikim yan. Perfect na yan.
Okay na. Tinako ano na yan eh. Sa ano pa, sinukat na.
Templado na. Sukat na yan. Siyempre, paulit-ulit na pagluluto, di na kailangan ng sukat-sukat.
Mm.
Based on the experience na lang. <laughs>
Okay lang, sabaw-sabaw to ah.
Sabaw. Di ba may sabaw naman lang, di ba?
Ba't ano eh? Okay lang.
Bilog ng kanton eh.
Mm.
Maputi pang mataya guys. Maputi pa guys.
Ito ano. Wala pala tong ano.
Asin. Dito. Sa asin.
Kahapon may dala tayong asin sa ano, yung nasa ganun maliit oh.
Batin.
Sino to?
Nasa plastic na yun.
Ah.
Ayun. Hindi dyan, sa maliit lang yun eh.
Ito.
Sin.
Siyempre, lagyan natin ng panimpla, kunting asin.
Di. Okay, marami kay
Ayan.
ano to eh, di.
Rock salt po ang inilagay namin. Ba't tinawag na rock salt? Kasi buo-buo laki.
Ganda nga to. Kaysa ano tawag doon? Yung iodized.
Siyempre kay uh, Pasco Jonalyn. Yan, shout out. Lopez ka to.
Diyan ulit. Si
Magkuha ko ng itong maliit na bulad guys. I-ganyanin natin guys.
Mm.
Sinlagin natin guys. Nahingi ako doon guys.
sa ano eh. Guys.
Sarap yun guys.
Toyo, okay na yan. Okay na to.
Sino to?
Ang Bam-I ni Boss Jan. Yan.
Kain ito, ganito yun. Uh, guys, nagmamala-mala na siya guys.
Ayan. Malapit na siya matuyo.
Pumatuyo na ito guys.
Malapot na siya pag medyo tuyo.
Okay, okay na to.
Okay na to.
Kain, pwede na kainin. <laughs>
Bam-I.
Okay na yan.
Okay na.
Okay na yun.
Oh.
Mamamala na yan mamaya guys.
So, sila siya.
Kunin na natin.
Bam-I.
Sunod natin yung menu guys. Dilis na ano guys.
Ito guys.
Bulad guys.
Ayun o, oh, kabila.
Okay na.
Mabigat guys.
Ah, pangbigat-bigat.
Guys.
Okay.
Kaya ni Boss John yan.
Sunod na ito guys.
Ooh.
Dilis natin yung bulad na guys.
Isama natin sa video yung ano,
Ito guys, design natin dyan.
pagsangag ng sili.
Tirahin na natin to guys.
Design natin dyan. Pag dyan mo gaon.
Mm.
Yeah. Ito maganda.
Masarap to guys, masarap.
Mm.
Tapos may spring onion pa. Toppings pa.
Ano ito eh, toppings sa okay na.
Binuhos na. Hindi pala binuhos. Tinak, binudbud, binudbud.
Binuhos na.
Notebook. <laughs>
Binuhos na ng insan.
Iba yung buhos eh.
Oh.
Yung tinaktak naman, ginano ganon.
Ayan na guys.
Oh. Okay na.
Ayun na, ang dilis.
Finish. <laughs> Finish ata.
Baka magalit si Boss Amo pag ano eh. Delay tayo. Nakahiga pa ba si tatay?
Pangapi pa.
Siyempre kay Joey Vinson. Shout out, Joe.
Agad.
Guys.
Minsan lang ako mag-live kasi eh, ano, Holy Week naman.
Ito guys. Ito guys.
Ayan, haluin no.
Di, tikman natin.
Kahit tinatikman okay na. Ayos na yan. Okay na to.
Oh. Pre.
Wow, masarap guys.
Ayun oh, dilis oh.
Guys, mantika guys.
Baka langgaw.
Parang dugos to guys ah.
Hmm, gawin sa kaya mo dito.
Hanin to guys ah.
<laughs> Ano yung ano, manamis-namis yan. Sarap. <laughs>
Nalong? Hmm.
Ayan ang mantika guys.
Oh, yeah, okay na. Tikman natin, siyempre. Sabi ni Boss John, tikman daw natin tong Bam-I.
Bam-ay.
Mmm.
Eh.
Ayan na guys.
Pwede na tayo mag-open ng restaurant.
Gisa-gisa na guys.
Okay na?
Okay na. Ayan na. Isang gisa na yung ano natin. Sinangag ba yung dilis na, siyempre dilis dry. Sama na natin sa video yan.
Maganda yan, ano? Kumahaw eh, no?
Mm. Agal na magising dito, no?
Hmm?
Parang di sila natutulog dito.
Hmm.
<laughs>
Alas tres na, oh, daming tao.
Nag-aabang sa ano eh.
Hindi, takpan ta. Takpan na yan.
Yan. Dali natin to kay Boss Amo.
Ayan na.
Sarap.
Luto na ang ating uh, sinangag. Dilis.
Lagyan pa ito ng sibuyas guys.
Mm-hmm.
Timplahin pa to guys.
Ay, dyan ano? Oh.
Ganda tayo ano.
Oo.
Dito ba? Tubig.
Ito, ito.
Kaya yung apoy, oh, ayan na. Oh. Ang partner niya na Bam-I. Siyempre, sinalin sa plato. Titimplan, titim, titimplan pa siya ng uh, sibuyas.
Sibuyas.
Langgaw.
Tsaka kamatis.
Langgaw, wala na.
Suka. Hmm?
Yan. Ako na yung nag, ano ngayon ah, yung naglalanggaw ah. <laughs> Dapat Tagalog eh.
Ano pala yan? Ano tawag yan?
Suka.
Siyempre, shout out kay Ate Lita. Uh, Ate Lita, shout out!
Dahil. Bye.
Uwi kami sa Antique.
Yan na.
Kain na ayo.
Tapos na. Okay na.
Yan. Okay, uh, yan. Mag mag-init naman tayo ng uh, tubig. Siyempre, sayang ang apoy. Ay, ang apoy, ang kahoy.
Imikos natin itong sibuyas guys.
Pag ano.
Yan na. Yan na.
Okay, and we're done.
Spring onions.
Yung almusal natin. Bam-I tsaka dilis, oh. Sasabayan natin ang kanon. Kanin ba?
Na.
Ikaw na to.